Kaya po, magkaisa po tayo. Magkaisa po tayo sa ating alyansa. At huwag natin gawing alyansa lamang nitong 10, 11 na tao, 11 na kandidato na tumatakbo bilang senador na kasama sa alyansa.
Ikaw ang aking kasama sa gulo't saya. Walang hadlang na hindi natin kayang mawala. Ngunit dumarating ang hangin ng pagbabago. Sa politika'y naligaw, iniwang mag-isa dito. Iniwan kita sa gitna ng bagyo. Ang pangako'y sinira sa ng puso mo. Ang dugong nagbuklod, ngayon ay sinira dahil sa kulang na halaga ng salita.
No action taken.
Lumipas ang araw, laging nagtataka, bakit napili mo silang mas mahalaga?
But the reality is, kung maaalala nyo, mulat sapul, sinabi ko naman na independent ako.
Ang tahanan ay lumamig, nawala ang kulay mo. Sa pangalang di ko kilala, ngayon'y nanumpa ako. Iniwan kita sa gitna ng bagyo. Ang pangako'y sinira sa ng puso mo. Ang dugong nagbuklod, ngayon ay sinira dahil sa kulang na halaga ng salita.
Lang, kaya sinabi ko, mulat sapul, independent ako ha, ayokong kumampi, kasi kinakabahan ako na magkakaumpugan talaga yung dalawang panig.
Sa pangalan ng kapangyarihang tinanggap, ikaw ba'y tumingin pabalik kahit saglit? Ang bawat halakhak natin ay parang nanagnas. Sa politika'y nailigaw, iniwang mag-isa't laslas. Sa gitna ng bagyo, ang pangako'y sinira. Saan ang puso mo? Ang dugong nagbuklod ngayon ay sinira dahil sa kulang na halaga ng salita.
Pangungunahan ka ng Panginoon at sasamahan ka niya. Hindi ka niya iiwan at pababayaan. Kaya huwag kang matakot, ni panghinaan ng loob. Deuteronomy 31:7. Panginoon, patuloy mo kaming gabayan at palakasin sa bawat hakbang ng aming buhay. Hindi kami mag-alala sapagkat ang iyong presensya ay sapat na. Salamat, O Diyos, sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kami nananalig na hindi mo kami iiwan at patuloy mong ituturo ang landas ng pag-asa. Sa ngalan ni Jesus. Amen.